Ng pukyutan. Pukyutan, putyukan. Ganon. Andun, no? Meron pa rin eh. Hindi pa rin siya nawawala. Ayos din yan. Yellow din yan. Sa'yo naman na uh, nakadikit na lang yun. Diba? So, yan. Dahan-dahanin lang natin to kung paano. Mas maiging dahan-dahanin kaysa mag-repair tayo ng butas. Mas matagal yon. Malapit na yan. Diba? Ayan na. Nakita na natin yung iniiwasan natin. Diba? Yun. Unti-unti na siya. Kaunti na lang. Yun o. Ayun o. Umuulan ng yelo sa baba.